Kaliwa't kanang pinag-uusapan ngayon sina Dingdong Dantes at Marian Rivera dahil sa ginawang surpresa ni Dingdong Dantes para sa kanyang asawa. Viral na viral ngayon ang effort na ginawa nito na pag-alaman din ng publiko na wala umanong okasyon ang mayroon sa pamilya nito. Ginusto lamang ni Dingdong na sorpresahin ang asawa dahil alam niyang madalas ay busy na siya dahil sa shooting. Ayon pa kay Dingdong Dantes ay noon pa man pinangako na niya sa asawa at sa kanyang sarili na kahit gaano pa siya kabusy sungkitin ang kanyang career ay gagawa at gagawa pa rin siya ng paraan para magkaroon ng oras sa asawa. Sa naganap na surpresa ng aktor ay nagrent ito ng isang restaurant na madalas nilang kinakainan ng asawang si Marian Rivera noong sila ay kabataan pa lamang. Ang pinaalam din nitong pupuntahan sa asawa ay sasamahan siyang magpa-reserve ng restaurant para sa darating na family day nilang pamilya. Hindi rin naman lubos inakala ni Marian Rivera na may pinlanong ganoon ang kanyang asawa. Ayon sa interview sa kanya, "I really didn't expect na ganon ang mangyayari that night at eto lang masasabi ko, I didn't fail choosing the best husband and father for my children." Masayang masaya ang lahat at kapwa mga kinikilig ang mga netizens. Congratulations for the both of you.